And then Senator Sherwin.
Thank you, Mr. Chair.
What
the Unang-una, I would like to thank the Discaya couple for giving everything that they know to this committee. I just would like to advise the Discaya couple, Mr. Chair, na kung meron mang bulletproof yung sasakyan ninyo na yung magaganda sasakyan, gamitin na ninyo.
Sa dami na sasakyan niyan, ano?
Pagbaba ninyo ngayon dito, gamitin ninyo. Because I'm very much concerned sa iyong security dahil sa bibigat ng mga pinagsasabi niyo dito, hindi niyo alam, kahit na yung congressman na binanggit ninyo, walang interes sa buhay niyo. Merong gustong sasakay, halimbawa mga taga-kaliwa o mga NPA dyan, para guguluhin itong Pilipinas, aambusin kayo, tapos ituro doon sa mga congressman, gulo na ang Pilipinas. Baka magiging Indonesia tayo nito. Kaya mag-ingat kayo, I advise you to take all the necessary precautionary measures as far as your safety is concerned. Ngayon, tanungin ko kayo, meron kayong sinabi na isang congressman o ilang congressman ba nagsabi na kaya ganito kalaki ang SOP na hiningi namin sa inyo, 25% to 30%. Dahil hindi lang sa congressman ito, hindi lang ito sa akin, kundi binibigyan namin si Congressman Zaldy Co at saka si Speaker. Alam ba niyo kung ilang porsyento dito napupunta kay Speaker, ilang porsyento napupunta kay Zaldy Co sa 25% na ito?
Wala po, wala po. Dahil ang narinig ko lang po ay para lang po kay Zaldy Co at kay Speaker. Yun lang po ang narinig ko, yung 25%. Pero wala na po akong idea sa iba.
So, ma-presume natin by this committee, you want to make us believe that yung 25% na binigay mo doon sa congressman, lahat yun mapupunta kay Zaldy Co at kay Speaker o mayroon mong naiwan sa kanya?
Narinig ko lang po sa bibig po ng mga kausap ko na mga politikong personal ko pong nakausap. Kasi yan po ang lagi nilang pinagyayabang. Lalo pag may lasing na po akong kausap na ano, na politiko.
Siguro mo ito dahil alam mo, this is not a laughing matter.
Teka muna. Teka muna.
This is not a laughing matter. This is a very serious-
Teka muna kasi baka mamaya lasing yung kausap mo kaya niya nasabi yung 25%.
Pag tinatawagan din po ako, lagi din pong pinagmamayabang na pinahihingi na po ni sa taas. Sa taas.
Kahit hindi sila lasing, ganun ang kanilang sinasabi.
Yes po, pinahihingi na po at pinakukuha na. At nagmamadali pa kami, halos magkandara pa kami kung saan namin kukunin at uutangin. At katunayan nga po, yung inuutangan na po namin ngayon ay yung bangko po ay sinara na po.
Pero sinasabi nila, kaya ganito kataas, 25%, sabagat ibang bahagi nito ay napupunta kay ganito at saka kay ganito. Pero wala ka namang kakayahan para suriin mo kung talagang naibigay kay ganon at saka kay ganon yung parte niya. Tama?
Yes po, Your Honor.
Basta kinuha niya lang, kaya ganito kataas sapagkat Ipinakikita niya sa iyo na hindi lang para sa kanya yun, sapagkat meron pa rin siyang bibigyan. Ganon ang napagkakaintindi mo.
Opo, hindi po. Ang narinig ko po sa kanila ay kahit sa 25 na yun, wala pa siya doon. Wala pa siya.
<laughs> Ah, so wala pa siya ron.
Opo.
Solid yun sa taas, hindi yun sa congressman, ha?
Yun po ang mga narinig ko madalas.
25 sa taas.
Yun lang po ang narinig ko madalas. Kung ano lang po ang narinig ko na 25, wala pa daw sila doon. Ibig sabihin, opo.
Wala sila doon. Kay speaker at kay Saldi.